Hello mga ka-reels! Ayan, medyo mahangin po dito sa labas, ano? Kaya messy ang hair, tsaka katatapos ko lang po maglaba. Ayan, so ang topic po natin for today's video ay ang tungkol sa pagre-remix ng mga video sa ating mga content creator. Ayan, nakapag-remix video na ba ang lahat? Di po ba isa po yan sa mga requirements natin para ma-unlock po yung mga achievements natin kay Lolo Mets? Ayan. So, yung mga hindi pa po, uh, or hindi pa po alam kung paano po pag mag-remix ng videos, no? Uh, meron po kasing nag, uh, natanong sa akin at saka nag-P M po kung paano nga daw po ba ang mag-remix ng mga videos sa Reels ng mga kapwa natin content creator. Ayan. So, tara po. Ganito po yon. Let's go! Punta tayo sa video, click natin yung tatlong dot, and then, i-click natin yung remix this reel. Ayan. Click natin guys, yan. And then, pag nandyan na tayo, ayan. Medyo walang signal. Ayan. Ayan, pindutin natin yung ano sa ibaba. Ayan, yung naka-circle. Nasa sa inyo kung gaano katagal ang gusto mo. And then, maglalagay ka na ng caption. And then, i-share mo na. Ganun lang po kasimple. So, ayan po guys, ganun lang po kasimple kung paano po mag-remix po ng mga videos po, no, ng mga content creator natin sa mga gusto pong mag-remix dyan. At idadagdag ko lang po, no, hindi po lahat kasi ng mga video meron pong remix, no. So, titingnan nyo rin po kung yung, yung video na napili nyo, kung meron siyang remix. So, yun lang po, pwede niyo siyang i-remix yan. Follow lang po yung mga steps po na pinakita ko kanina. So, uh, yun lang po. Thanks for watching guys, and follow me for more tips po. Ayan. God bless everyone.